I guess I gotta do something.
Magna-night trip po tayo ngayon from Qingyuan, China to uh, Shenzhen, China, mga lalabs. Mga lalabs, bali ginabi na po kami ngayon dito sa China dahil ang biyahe po namin galing Qingyuan ay uh, three hours hanggang dito sa Shenzhen sa may um, uh, port immigration po nila. So, uh, six thirty na po kami umalis doon at ayan, uh, eight thirty na ng gabi, andito pa rin po kami sa China. So, um, enjoy naman po yung biyahe namin mga lalabs. Ang ganda po ng lugar nila. At bali, nandito na po kami ngayon sa may Guangdong Province. Ang Guangdong Province po ay ang kanilang mga pananim po ay mga saging. Marami po silang uh, lotus root. Yun po ang nakikita ko. Tapos may mga uh, bamboo tree din po sila sa gilid ng kalsada mga lalabs. Pero uh, may nakikita din po akong mga uh, manukan. So parang dito banda sa lugar na to, marami po silang mga alagang manok. Parang dito po sila kumukuha ng mga supply ng manok at ng pato uh, dito po sa China mga lalabs. Tapos um, marami din pong uh, fresh na mga isda dito. So hindi lang po yan mga lalabs, bali may nadaanan din po kaming uh, pinakamalaking river sa China. Ang lawak po ng river na yon. Last year, uh, sinabi ng aming tour guide na yung river na yon ay umapaw. So kaya po sila nagbaha dahil sa sobrang dami po ng tubig na umakyat po doon sa may uh, kabahayan mga lalab. So bali andito pa rin po kami sa bus at on the way na po kami sa Shenzhen. So sana po nag-enjoy kayo mga lalabs dahil uh, kami ay kahit pagod, nag-enjoy po kami sa aming pinuntahan dito sa may China. So bali yung pinuntahan namin ay yung uh, bagong gawa nilang glass bridge, yung pinakamalaking glass bridge, tapos yung kanilang uh, very amazing falls mga lalabs. So bali uh, sa next na video ko, bali i-upload ko po yung kanilang um, falls na pinuntahan namin mga lalabs. Sulit na sulit po yung pagod mo pag-akyat sa kanilang uh, mga tanawin mga lalabs, sa kanilang mga tourist spots. So bali inakyat din po namin yung uh, bagong sikat ngayon na Big Buddha Hands, pero hindi na po kami nakapapicture doon at umakyat dahil wala na po talaga kaming oras. So uh, mahaba po yung pila sa pagpa-picture lang, kaya um, dumaan na lang po kami tapos uh, diretso na po kami pababa. Kasi nga yung aming uh, tour bus ay naghihintay na mga lalabs. So hindi rin po maganda na gagabihin kami doon sa uh, tuktok ng bundok na yon. Kaya minadali po namin na makababa agad at makauwi na po kami dito at makabalik na rin sa Hong Kong. So yan po yung aking um, share sa inyo mga lalabs, and keep watching lang po. Thank you so much.
Si Coco naman kasi, bibigyan naman ng pera, pwede siya kakain sa labas. Moy Moy, pwede rin siya mag-rehit-rehit. Ganyan tapos it is na, it is na to. Re- i-rehit ko na lang. Oo. Sabi ko, dapat, dapat na talaga. Sabi ko, wala na talaga akong pera. Wala na. Sabi ko, wala sa
Hindi na. Mula nung ano, mula nung parang, parang primary, basta mga primary, batang-bata pa siya, pero nung high school na siya, wala na. Pero sabi ni Amo, hindi naman daw talaga yan nawawala ng ano.
Pero hindi sure ba na nawaw, mawawala. Kawawa ni Lala kasi grabe iinom yan. Ako, imported pa naman yung iniinom niya, di ba? Araw-araw. Taon din yung nagagamot siya. Ano? Or
Parang ano sa
parang health aid na gano'n. Pero nasa ano siya, nasa, nasa parang nasa emergency, emergency department siya ng Queen Elizabeth. Siya kaya, kaya sabi niya, ma- kaya nagta-travel-travel na sila kasi mas nakita ko ng sweldo niya.
Natatawa nga ako kasi sila ni Thank you. Doon sila na kumakain sa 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 ano sa sa nilagyan niya. Doon yan sila tuwing gabi-gabi doon sila pinapakain kasi gusto din siguro ng lola niya na tapos si Cairo daw, iniwandahan daw siya. Wala daw siya ng pera.
Ano na
Sabi ko, umuwi ka. Daw sila ng tawa. Ano ba naisip ninyo?
Dahil makuha na siya.
Hindi ka na umuwi. Kasi sige daw sa akin, umuwi ka.
Si ano, lalaki mo nagpaplano mag-asawa.
Meron na nga nagtama na nga sila eh, kaya nang away nga kami nung minsan eh.
Hmm.
Yung mukhang pinantay na ano. Talaga mo nag-away kami ng lumabas guys. Kasi nasa
Um,
Hindi yata kumakain ng mga pera dahil ano, yung kinukuha ka ng anak. Ay, kaysa ma-stress ka dyan, hayaan mo na.
Wala mo na tao.
Sila na nag-away kami nung March yata yun. Talagang hindi siya nakaano, sabi ko, hindi na po. Tapos pinupunta ko sa kanya, ako sa kanya,
Kaya man ang tama
pinagalitan ko yan sa kanya. Hindi mo lang alam. Kasi, kagaya mo, kasi sinabihan ako, ako kasi sinabihan ako ng ng
Sa
iba daw ako ng pera. Buti ba daw yung ikaw, may mindset. Hindi ako may mindset daw. Wala daw ako mindset. Sabi ngayon mo ako subukan. Hinahayaan ko lang. Nagagalit ako.
Nahihiya na rin siguro sila sa akin kasi nag-usap na kami ng babae. Hindi siya tawag, okay na kami. Sabi doon ako nagalit ulit kasi nag-graduate na si I C, hindi ko alam.
One.
Doon ako nagalit, sabi ni Romeo na, siya, Romeo, kasi kasi hindi ko kasi hindi na alam na graduate. Eh, hindi ko man alam na kung saan siya. Ewan ko kung I C, nag-message pa I Q na ano, kasi yung papa nila, minsan pupunta ko yun, sila. Tapos, sabi niya, kuya, sabi niya, kuya, baka may extra ka dyan na pera. Kasi si Papa nasa ospital. Bayaan ko sila eh. Pinakialaman sila ni I Q na pag pumunta. Sila mag-usap. Tapos, pumunta daw, hindi na kasi si I C. Hindi siya talaga. Kaya, apat yata na wala lahat. Punta pa rin si sabi niya, ay, si Papa, baka kuya, baka ko kasi dito ko sa kalakad ko dito, wala pala siya nag-sign. Eh, hindi ko alam sila nung eh, di, siyempre, tinitingnan ko yung paano babae kasi hindi ko talaga alam. Pero nakikita ko kasi halos ng bangkot niya ay pinap.
Ano ka? Mga bahalag wala.
Gusto ko mga mas ma,
Mga maaday pila na ka mga brother and sister Basta dili na lang ta magsimba. Dili pa kay sa sa kay sila pito sila ka buok. God's doctor ba jud? Kay sila kay sa ano Ang dito siya ako na puro lang.
Ito man puro
Naman ko'y kanang gipaabangan ko dayon nga ah, wala wala ko murag naa ma ang daan kay nangabang lang ko. Nangabang ko. Kato giabangan na mo. Mura kay mo kurtina ra to ani sa Lord. Kaya ako na sa
Pwede naman.
Hindi na siya may sis. Kapatiran mo sa ko. Dito ra mo. Nya, nya abi mo may sis. Ang ko may sis. Nya kuna day kada Sabado, kada Sabado, mababas kada Sabado, Manila. Kada day kada Sabado, kada Domingo, kada Simba sila nagsimba. Pagdating na jud ang mga mga pulis.
Kung ano, Ocean Park naman. Oo, para rides naman eh. Okay, medyo mabulubog na na na. Ano na na, ng
Ano, ano,
September na eh.
September na?
Ano na, ng mooncake na. Mooncake naman.
September na. Layo na ah.
Sa, oo, oo nga, no, kasi lang. Sige. Sige, mag-cross na naman ta. Sa una.
Kung meron
Ha?
Magyate.
Ayoko sa dagat. Pag sa dagat, ang init, lot. Hindi pwede sa pool. Mainit.